For today's, ang ganap natin ay may appointment si Maggie sa vet. Kaya dadalhin natin ngayon para sa kanyang anti-pneumonia.
So fast
Forward na nga tayo, mga ka-forever, at dumating na nga ang aming helicopter at nakasakay na nga kami sa helicopter. Alam niyo naman si Maggie kapag nakasakay ng helicopter is sobrang likot. Kaya abot ang hawak ko sa kanya dahil gusto niya sumilip sa labas.
Pag si Maggie
Ang umalis ay sobrang likot talaga niya, mga ka-forever. Kaya yan, abot ang hawak ko nga sa kanya.
At
Nandito na nga kami sa vet at tinimbang na nga siya at as ang timbang ni Maggie naging 5.50 na siya.
Tumaas
Taas na nga ang timbang ni Maggie dahil matakaw na si Maggie at masarap na siyang kumain at napakalakas na rin niyang kumain, mga ka-forever. Nandito na nga siya habang hinahanda ang kanyang anti-pneumonia first dose niya, mga ka-forever.
Ever.
Second dose pala ang kanyang anti-pneumonia, kaya first dose muna, next na yung September 22 ang kanyang second dose, mga ka-forever, para sa anti-pneumonia niya.
Kasi kakagat yung blade pag may putol po siya. Ready na, baby? One, two, three. Oh, galing ah.
So ayan, kung nakikita nyo na anti-pneumonia nang siya at isinaksak na nga sa kanya ang kanyang first dose, mga ka-forever, at babalik na lang daw kami sa September 25 para sa kanyang second dose.
<laughs> Wala pa rin reaction ah. Behave pa rin eh. Mabait talaga siya. Yay!
At
Ayan na nga, natapos na si Maggie sa kanyang first dose na anti-pneumonia. So nandito na nga kami sa labas at hinihintay namin yung aming helicopter para kami ay umuwi na.
Heto
Ito na nga ang ating helicopter at nakasakay na ang aking Maggie para umuwi na nga sa bahay. Updated ko na lang kayo para sa kanyang second dose anti-pneumonia, mga ka-forever. Kaya uuwi na kami!